Pagkatapos ng pag-install, makikita ang extension sa bandang kanan. I-click ang extension na maaari mong itakda upang laktawan ang mga produktong dumating na scrape na ito. Dapat tandaan na ang BigSeller sumusuporta sa mga gumagamit na scrape ang produkto sa pamilihan. Gamitin natin ang Shopee bilang halimbawa. Pumunta sa Shopee Buyer page upang makita ang magagandang produkto. Para i-scrape ang mga solong produkto at i-click ang scrape. Para sabay-sabay naman, i-click ang Scrape Current Page. Pagkatapos ng matagumpay na scraping, i-click ang View Scrape Product upang suriin ang mga produktong na-scrape mo na. Makikita mo ang mga na-scrape na produkto dito. At maaari mong i-import ang mga produkto sa iyong target na pamilya. Pagkatapos ay idadagdag ito at ipapublish sa draft listing.